Ito na naman kami, no? Magko-content na naman.
What?
So, sa mga avid viewers po, pakipanood lang po nitong video namin. Kami po ay gagawa ng content. Pasensya na sa mga itsura namin, very oily. Hindi pa talaga kami tapos lang kumain.
What?
So, let's go! Pre, yung una, kukuha ng prop. Pasensya na kung madilim. Hindi magandang camera. Kung mayroon po kayo, baka pwede naman. Yan, yun. Ang una pong gagawin ay kukuha ka, dadala ng props. Yan, kinuha namin doon sa may... Basta, kinuha namin doon. Yan. Tapos yun, mag-aayos ng camera, isi-sit up. Okay, ayan na. Pwesto na tayo. Ayan. <laughs> So, ito po ay behind the scene. Tapos mamaya na po yung finale. Okay, pangalawang props, yung bote ng Joy. O kunyari, pasan-pasan yung malaking Joy na maliit lang na bote. Pag mamaya pag inano yan sa editing, eh, isa ng higanting Joy liquid. And then, ano ha? Dumex. <laughs> Very post ay hindi makita. Oh, ayun yun. <laughs> Paano na naman tayo? Oops, oops, tingnan natin ano. <laughs>
有人，
Umikot, umikot.
有人，
<laughs> Tiningnan, okay, para tayong nasa isang game. <laughs> Pala naka-record guys, ang mga ano na yung kanyang acting-acting.
有人，
Pala naka-record. Oh, so ulit. Ulit na naman. Okay, dala-dala yung hindi ko alam kung anong klaseng ano yan, penguin.
What?
<laughs> Penguin of Domex yan, oh. Bahala na kayo kung anong pangalan yan. Okay, yan, inaayos. Babalik-balik. Para tayong nasa basketball nito. <laughs> Okay, sinisit up na naman. <laughs> Ayan, magsisimula na. Oops! Oops! Yun! Nahimlay! <laughs> Kinuryente.
有人。
<laughs> Take two. Okay, nakaya. Hmm, pangalawang ano na to.
What?
Take. Pangalawa na ba? Pangatlo? Ito po, mahirap. Simpleng content pero mahirap gawin yun. Lalo na sa pag-editing. Yun ang pinakamahirap. Kala nyo, madali lang ha.
What?
Mahirap to, tapos hindi kayo mag-ano ha. <laughs> Yun, nakuha mo. Bagsak. Isang lagapak.